Tanong ni El, mga types or kinds ng title. OCT, Original Certificate of Title, no?
Tama.
Si pre-patent, may dalawang kinds din yan.
Yung free patent po, ibinibigay yan dun sa ng government, dun, almost 30 years na nila kinukultivate yung property.
Property.
In-applyan nila ng title through ano yan, CENRO, DENR. Under siya ng DENR ang CENRO. Yung CENRO natin nandito sa Tabang. 30 years of cultivation.
30 years ng cultivation.
30 years?
Oo, 30 years.
Actually, yung mga ganyan, hindi naman yan tinatanong ni buyer. Kayo yung magtatanong bilang seller kasi sila yung magtitinda ng property eh.
Mm.
Siyempre, tatanong niya dyan. Actually, kapag ka nakakita kayo ng free patent sa isang titulo, ibig sabihin, matically, na naging nila tong, na ano nila to, naabot nila yung 30 years na ng cultivation ng property.
Ay,
Kasi hindi naman sila may allow sa kanila yung free patent kung hindi nila na ano yun, na-beat yung 30 years na yun.
Pero halimbawa, di ba, OCT, Original Certificate of Title.
Oo.
Tapos, pag nakita mo yun, makikita mo rin yung free patent doon.
Ah.
Saan siya nanggaling? Ibig sabihin yung OCT, award ba siya or ano?
Given by the government. Ang
Oo.
Award.
cultivation, 30
yes.
Yan.
agri, and
Residential. Residential.
Agri and
Residential yung dalawang klase ng free patent.
Oo. Si residential, hanggang 500 square meter lang.
Yan.
Kapag ka naman si agri, pag lumagpas ka ng 500 square meter pataas, matik yung free patent mo, agricultural yung classification.
tapos yung isa,
Agricultural, mas mataas.
500 and up.
agri, wala siyang limit.
Hanggang 5 hectares.
Lumagpas pa ng 5 hectares.
Hindi na pwede, hindi yun na-allow.
Kumbaga hanggang doon lang yung award ng government. Ano?
Tsaka yung pagmamayari ng isang tao hanggang 5 has lang talaga ina-allow sa atin. Pag more than na doon, ano, hindi na dapat. Kaya yung iba,
Pwede ka lang magkaroon ng 5 hektarya pataas kung ikaw ay isang mapapakita mo yung proof na negosyante ka.
Ah, okay. Yung may kakayahan.
Kunyari, malaking negosyante ka, pwede ka lumagpas hanggang 7 hectares, pero hindi ina-allowed kasi ng government na ang isang tao magkaroon ng lalagpas sa ganong kalaking property.
yes.
Kaya nagkakaroon tayo ng free patent. Kasi katulad ng example, si Sotero, yung nilalakad namin, nagkaroon siya ng award na kung saan ay dito sa mga tagapagmanang nagiging mit na mit natin, di ba? Sila yung mga magsasaka. Na-award sa kanila ng government yon kasi si pinanggalingan nila Sotero is sumobra sa 7 hektarya yung property. Kaya kailangan ibigay sa mga magsasaka.
Kailangan bumaba.
Kailangan hindi sila lalagpas sa ganun. Kaya yung iba, katulad ni Ramon Ang, yan, ang dinidiskarte nila, bumuo sila ng iba-ibang klase ng pangalan ng company like Silver Type, Pontera Verde. Si Pontera Verde, ano nila dyan, pag sinabing Frontera Verde, still San Miguel pa rin sila, pero ang hawak nila is puro mga kabukiran. Tapos pag Silver Tide, still San Miguel Corporation pa rin siya, pero ang hawak nila puro katubigan, like mga palaisdaan. So yun yung markup ng kapa nila.
Okay. Iba-iba.
Pero lulusot si San Miguel kasi hindi naman ikaw nakalagay kay San Miguel itong pangalan na to eh. Kaya bakit hindi ako pwedeng magkaroon ng 5 hectares to 7 hectares?
Ang isang tao pwede siyang magkaroon ng, kunyari, meron na siyang isang 5 has, di ba? Another 5 has.
Pwede kung ipapangalan mo sa anak mo.
Parehas nakapangalan.
Pero kung still sa San Miguel.
Hindi pwede sa isang tao.
Kaya yung iba, ano, pinapangalan sa mga anak, sa kasosyo.
So, hindi talaga.
Ngayon, pag free patent naman, di dalawa yung classification niya, agri and residential. Kunyari, ako si buyer, pupunta ako sa inyo bilang seller, bebenta ko yung property ko. Makikita nyo ngayon doon sa title ko is free patent. Bilang buyer sa opisina natin, dito sa Treehouse, ang unang-una nyo i-check yung ilalim. Meron tayo diyang dala. Mainam na sagot dyan. Ma'am, sir, hindi naman po namin isusugal at ililitaw ang mga pagmumukha namin sa inyo. At hindi po, eto po kasi, unang-una sa lahat, eto pong property na to, etong trabaho namin na to, una sa lahat, syempre mahal namin to. Binild namin.
Anong tanong? Tanong, dali.
Ay, kala ko po.
<laughs> Hindi, tanong, tanong, tanong.
Ay, umayos kang taya.
Tanong.
Kunyari ako si buyer. Tax dec po yung binibenta nyo sa amin. Ano po yung kasiguraduhan na yung bibili namin lote sa inyo, eh magkakatitulo po kami sa loteng binibili namin. Ano po yung mga proseso at mga panghahawakan namin upang yung binibili namin property, eh soon magkaroon po kami ng titulo dyan.
O, anong sagot?
Dadalhin sa Senro.
Yung sa tax dec po kasi pagka po tax dec lang yung pinanghahawakan nating documents. Ito pong tax dec na to, pwede nyo naman pong i-check sa CENRO. Pwede po kayo pumunta sa CENRO. Tapos makikita nyo naman po doon kung may application yung tax dec or kung clear naman po siya. Pagka naman po clear siya at ano to, alienable and disposable, ready na po siya for titling.
And disposable.
Kaya lang po talaga, meron pa din po siyang process na nasa
Nakapaloob.
Ang grade ni 1.
ilang months or years.
Hindi siya
Ito yung tamang sa
May star ba? May star?
clear but not
ng buyer.
Meron kami today na pa-general meeting bilang Happy Chinese New Year sa inyo pong lahat. Yan. Ngayon po ay nagte-training ang mga staff namin at ang mga babies namin, ang judicial team namin na taga-ayos namin ng judicial title, sila na po ang nagte-train para alam din po nila kung papaano tumingin ng properties, anong sasabihin, ano ang dapat gawin kapag ang property ay naka-tax dec pa lang,
Pero maganda po, alam mo kung natutuwa ako kay Eric. Once kasi na nagtatanong tayo, once na nag-effort tayong sumagot, mas matututo tayo. Ayan, nag-effort siyang sumagot. Siyempre, kami naman bilang alam namin yung tamang pagsagot, isi-share naman namin sa inyo yung tamang proseso at tamang way ng pagsagot naman.
naka-emancipation patent, Yun po yung inaward ng government sa mga magsasaka natin.
Kasi once na ganun yung marinig ng buyers natin, walang risk wala nang mga mangyayari.
Naka-original certificate title, then naka-transfer title pag na-transfer naman.
Kasi umpisa pa lang ng pakikipag-usap, bilang buyer at maglalabas ng pera, mararamdaman agad natin yung security at saka assurance na hindi masasayang yung perang ilalabas natin.
Mm.
Ayan.
Alam nyo guys, ano, thank you. <laughs> Mga lalabas naman sa field.
Magla-lunch na kayo.
Forward nyo sa GC natin.
Mm.
Titingnan lang natin. <laughs>